A few moments later.
Wow! Dito na tayo sa gilid ng Lamesa Dam mga idol. Oh. Dito.
Sana all.
Mga idol.
Gastadong gastado na pala tong baterya mo.
Gago! Mukha ko yan!
Mga tubig sa mga baybay.
Run.
Sana all.
Wow! Magaling pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Few moments later.
Oh shit!
<laughs> No, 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 no.
Hindi na dito mga idol, delikado na ngayon. Magbantay-bantay tayo dito sa sigsag na to. Marami pa naman mga idol. Delikado pa ating kami dito.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ang ulo ko.
Ang aga-aga baka siya singwing gilagid mo dyan.
I say, may mga bahay-bahay naman dito kasi yung
Wow naman! Wow! Wow!
O sige, gusto mo siyang kantahan.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Paano masabi?
Wait a minute. Who are you?
Ba't ako na naman? Naman naman!
Kaya po.
Yung sigsag na kurbada masyado mga idol.
Stop, stop!
Umistop. Sabi ko na stop. Kasi kung di ko pina-stop yon, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Stop!
Las walang bunganga mo, ha? Ikaw na nakaperwisyo, ikaw ba galit, ha?
Nagigil ka.
Tagumpay! Ha? Gago inyo, mga tanga! Gago!
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Masyado ka naman talagang wow! Wow! Ang galing mo pala dyan, ah! Hindi ko alam, ah!
Maluwag siya.
Hindi naman yan.
Gastadong gastado na pala tong baterya mo.
Gago! Mukha ko yan!
Dito
Tawag dito ay Tako! Dito sumikat si Bruce Lee!
Talagang matigas ka! Huwag ka nang bumalik dito! Hindi ka na makakabalik dito! Ibig mo sabihin, yung mukha ang Tokyo!
Hindi kami mayaman. Minsan nga wala kami kinakain eh. Yan si Ma'am ay mailin tulad mo yan sa isang manggang hilaw. Mali yung English. Maliwan ko sa'yo. Namamantala ka. Ay, iba na yun.
Beatnuts, Mr. Mac. You know how we do.
Maingay ba? Maingay ba? Maingay ba? Yan tuloy, nagising si Lolo. Ubos na nga buhok mo, mainit pa yung ulo. Lumipat na sa kilikili mo yung mga kuto. Kasi amoy Datu Puti na yung bulbul mo. Kaya umuwi na po kayo sa inyo. O di kaya tara, hatid kita sa sementeryo. <laughs>